Ang nilalaman ng ating video.
Now it may be down to the cold, because it's extremely cold here. It's probably -2 or 3, but camera problems.
Mula White Lady na tumawid ng kalsada, multo ng teacher sa abandonadong school, nang hahabol na multo ng pocong sa Indonesia hanggang sa aswang sa dilim sa loob ng kuweba, naririto ang 7 video na siguradong hindi magpapatulog sa inyo ngayong gabi. Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-subscribe, i-like at pindutin ang notification bell para lagi kang updated sa ating mga bagong video. Ang driver namang ito, matapos may marinig na ingay na nagmumula sa kalsadang ito na napapaligiran ng mga puno, ay agad itong huminto. Panoorin ninyo kung ano ang makukuhanan ng kanyang camera. Makikita sa video ang isang white figure na naglalakad at tumatawid mula sa kakahuyang ito. Ayon sa mga viewers, hinihinala nila na ang white figure na tumawid mula sa kalsadang ito ay isang white lady. Ang white lady ay kadalasang nagpapakita sa mga kalsada, sa gubat o di kaya ay sa mga abandonadong bahay. Ayon sa legend, kadalasan ang white lady ay nakaranas ng isang karumal-dumal na krimen, kaya ito sinawing palad. Sinasabi na kaya gumagala ang nasabing white lady ay dumadanas ito ng matinding kalungkutan at pighati kahit sa kabilang buhay. Ang isa pa sa matinding dahilan kaya ito nagpapakita sa mga tao ay upang makakuha ng katarungan at makapaghiganti sa mga tao na ang sa kanya ay pumaslang. Kayo, ano ang masasabi nyo sa white figure na ito? Ilagay lamang ang inyong opinyon sa comment section sa ibaba.
Ang mag-asawa namang ito, matapos mamasyal sa isang malapalasyong gusali na isang tourist spot sa bansang Morocco, ay bigla na lamang may mahahagip ang kanilang kamera ng isang nakakakilabot na pangyayari. Panoorin ninyong mabuti kung ano ang makukuhanan ng kanilang kamera.
This is the door going inside. And then this is going outside. We're now heading to the, oh, there it is. Oh, sorry.
Makikita sa video ang bigla na lamang sumulpot ang isang lalaki mula sa kanyang harapan na ayon pa kay Grace, ay humingi pa siya ng pasensya dito dahil halos naharangan nito ang kanyang daanan.
Oh, there it is. Oh, sorry.
Ang kanilang ipinagtataka, nang makita nila ang isang salamin na nakalagay sa isang wall, ay napansin nila na walang reflection ang lalaki na nakasalubong nila sa nasabing area. Dito ay kanya ding tiningnan sa kabilang mirror ang nasabing lalaki, subalit wala at hindi makikita ang lalaki dito. Sinubukan din niyang tingnan at balikan ang lalaki sa area subalit wala na ang lalaki dito. Makikita rin sa video na may kakaibang muka ang itsura ng lalaking ito. Hinihinala nila Grace na ang kanilang nakuha ng pangyayari ay isang paranormal event. May nagsasabi din na isa itong glitch in the matrix. Kayo, ano naman ang opinyon nyo sa pangyayaring ito? Ilagay lamang ang inyong komento sa comment section sa ibaba.
Oh, there it is. Oh, sorry.
Ang ghost hunter at paranormal investigator namang ito, ay susubukan na pasukin ang isang abandonadong eskwelahan na itinayo pa noong mga 1800s. Sinasabi na ang nasabing haunted school ay pinagpapakitaan ng mga shadow figure sa mga pumapasok at bumibisita sa nasabing lugar. Subalit lingid sa kanilang kaalaman, sa pagpasok nila sa nasabing haunted abandoned school, ay may nag-iintay palang kababalaghan ang mangyayari sa kanila.
What was that noise?
Panoorin ninyong mabuti.
Might have been me moving.
Let me check the static cam.
We've been having all sorts of weird issues today. Now, it may be down to the cold because it's extremely cold here. It's probably -2 or 3, but camera problems. What's in there?
Phil, Phil, wait, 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 Phil, Phil, wait, wait. Now, either someone's wandered in or there's someone wearing a black cloak standing just round there.
That's what we saw in there. Like an old teacher, you know the cloaks the old teachers used to wear? That's what we saw by that classroom in there.
Did you get on camera? I'm shaking.
Maybe you might have. Who is it? Jeff might have just seen. Are you one of the old teachers or the headmaster?
Sorry, sorry.
I can hear talking in there. I can hear talking in there. Please tell me your name. Don't be scared. We're not here to cause any harm. We're just interested and want to contact you.
Sa pagpasok at pag-i-inspect nila sa nasabing lugar, ay bigla na lamang silang nakarinig ng nakakakilabot na ingay. Subalit maya-maya pa, ay bigla na lamang may nahagip ang kanilang kamera ng isang nakakakilabot na black figure mula sa isang kwarto dito. Sinasabi din na ang itim na kasuotan ng kanilang nakitang nahagip ng kamera ay may halintulad sa uniform ng mga teacher noong mga 1800s. Sa kanilang pagpapatuloy, ay muli naman silang nakarinig ng mga nakakakilabot na boses at ingay sa bawat kasulukan ng nasabing lugar. Nang nereview naman nila ang kuha ng mga video na kanilang nakuhanan. Dito ay may nakita sila na kanilang ikinagulat. Panoorin ninyong mabuti.
When we were leaving the building, I took several photographs from outside, and during the production of this episode, one of the pictures revealed a shadow figure which seemed to be watching us from within the doorway to the building.
Makikita sa video ang isang black figure na animoy tumitingin at nagmamasid sa kanila matapos nilang mag-exit sa nasabing haunted abandoned school.
May nagsasabi na ang una nilang nakita na black figure ay multo ng isa sa guro ng nasabing eskwelahan. Ang pangalawa namang black figure na kanilang nakuhanan ng kamera ay sinasabing kakaibang nilalang na namahay na sa loob nito. Kayo, ano naman ang masasabi nyo sa pangyayaring ito? Ilagay lamang ang inyong komento sa ibaba. Ang isang Indonesia naman na ito, matapos maglakad sa isang madilim na kalsada, ay bigla na lamang itong hinabol ng isang multo na tinatawag nila na Pocong. Ang Pocong ay isang kinatatakutang multo sa Indonesia, na kung saan ang labi ng namayapang tao ay balot ng puting tela ang buong katawan nito na tanging mukha lamang ang kita dito. Pinaniniwalaan din na ang multo o bangkay ng Pocong na ito ay muling nagbabalik upang manakot at maghiganti sa mga taong umalipusta sa kanila. Makikita sa video na halos hindi na makahinga ang babae na ito sa hingal dahil sa kakatakbo dahil sa pagsunod sa kanya ng isang multo na Pocong.
Tak pikir ulo. Aku lari di tanjakan kok, aku kok lari kok kayak ada yang gondelin ya. Aku lari ini kok kayak berat ada yang gondelin. Aku kok lari kok nggak bisa. Aduh, aku tadi udah tak hafalin kok lupa.
Ang Pocong din ay madalas ipinapantakot at ipinapang-prank ng mga Indonesian vlogger para sa kanilang content dahil sa nakakatakot nitong kaanyuan. Ang isang ghost hunter namang ito, matapos pasukin ng isang abandonadong bahay o building na ito, ay may naghihintay na hiwaga at kababalaghan ang mangyayari habang nasa loob ng abandonadong building na ito. Panoorin ninyo ang kanyang nakakatakot na adventure.
Looks a little bit too claustrophobic for my liking down there. But then again, that's what we're here for. Are you down in this basement? There is a few bits down here.
He scares people.
He scares people. Does he not like people coming down into his house or into his basement? Into his house? I've heard he scares people as well. He's not very nice, is he?
Look at all this. Who's down in the basement? In the cellar? What the was that? Oh, get up, get up. What the was that? The cobwebs everywhere. Whew.
Did you hear that?
Makikita at maririnig sa video ang isang nakakakilabot na boses na gustong magpaalis sa ghost hunter na ito. Sa kanyang pagpapatuloy na paghahanap sa posibleng pinagmumula ng nasabing boses, ay may nadetect ang kanyang spirit box mula sa ilalim ng isang lababo na hinihinala ng lalaki na ito na marahil doon nagmumula ang narinig niyang nakakakilabot na boses. Ang video namang ito na nagtrending sa internet, na kung saan ay may nahagip ang camera ng isang nakakakilabot na pangyayari habang ang mga tao ay abala sa pagliligtas ng naaksidente na sasakyan na sumalpok sa punong ito. Panoorin ninyong mabuti. Makikita sa video ang bigla na lamang paglitaw ng isang kamay na nagmumula sa ilalim ng kotseng ito. Pinaniniwalaan nila na isa itong kamay ng multo o kaluluwa na isa sa sinawing palad sa nasabing aksidente. Magpahanggang sa ngayon ay nananatili pa rin misteryo at mahiwaga ang nasabing kamay na kanilang nakita ng mga oras na iyon. Si Raul Garcia Ogando, isang explorer, ay nagdesisyong pasukin ang isang old mines. Sa kanyang pagpasok dito ay may hindi inaasahang mahahagip ang kanyang camera.
Makikita sa video ang isang nilalang na nahagip ng camera na animoy nagtatago buhat sa dilim. Ayon kay Raul, hindi niya alam na may nakuhanan ng kanyang camera ng mga oras na yon, nalaman lang niya ito matapos niyang reviewin ang kanyang camera. Hinihinala ng mga viewers na isa itong aswang na nagtatago mula sa kuwebang ito. Maraming salamat sa panunood, hanggang sa muli nating kwentuhan.